Good afternoon mga kasushi once again. Happy happy Tuesday sa lahat, no mga kasushi. Meron kami ngayong order ngayon na dalawang plato six tsaka dalawang plato kate na po yung isang fish product ng plato six, good for good for six person po yan. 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 Dalawang plato six for six person. Medyo walang gulay kasi naubusan tayo ng tuna. So meron tayong blue marla, uh, salmon, blue marla and shrimp. Pero special yan mga bossing. Yan. Bossing, ang bago nating vlog ngayong araw na to ng Tuesday. Standby lang kayo dyan mga bossing, and medyo malamig dito sa lugar namin talaga. Kaya subscribe lang po tayo at update po kayo para sa mga bagong video natin. Okay mga kasushi, so, like and subscribe mga kasushi. Okay, and message rin po kayo para comment, para alam namin kung ano yung mga gusto nyo ipagawa sa amin. Okay mga kasushi, bye-bye!